Balita naman po sa lalawigan, nauwi sa sakitan ng mga deboto ng Divino Rostro o Most Holy Face of Jesus ang prosesyon sa Naga, Camarines Sur nitong linggo. Nag-ugat nga yan matapos ang tulakan ng dalawang deboto sa kasagsagan ng prosesyon. Mas lalo pa yang lumala nang sumali na rin ang iba pang mga deboto. Ayon sa pulisya, humupa naman ang tensyon makalipas ang ilang minuto. Nagtapos ang prosesyon sa Basilica Minor, saka isinagawa ang banal na misa. Hindi bababa sa tatlo namang phreatic eruptions ang naitala mula sa Bulkang Taal nitong linggo. Ayon sa PHIVOLCS, tumagal ng tatlong minuto ang pag-aalboruto ng bulkan. Kabilang din sa naitalang irregularidad ng Taal ang volcanic tremor na tumagal ng sampung minuto. Bago yan, naabot ha sa halos siyam na libong toneladang asupre ang pinakawala ng Taal noong Sabado, September twenty-one. Sa kabila naman niya, nananatiling nasa Alert Level one ang status ng bulkan. Ang ibig sabihin, ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa permanent danger zone, partikular sa paligid ng bunganga ng bulkan at mga bitak mula sa Daang Kastila. Sa El Nido, Palawan naman, isang pambihirang phenomenon ang naitala sa isang bundok. Sa video, kitang nabalot ng makapal na ulap ang nasabing bundok habang may kasamang ulan. Ayon sa PAGASA, ang tawag daw dyan mga kapatid ay microburst o ang paglubog ng hangin sa tubig. Nangyayari yan kapag may thunderstorm o ulang may kasamang kulog. Hindi rin malawak ang sakop ng microburst at isang lugar lamang ang sakop nito. Paalala ng PAGASA, delikado at mapaminsala ang ganitong uri ng weather phenomenon.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.